Ayan guys, basa ang package namin today.
So, may, ito ay yung food processor ata.
Grabe ang loob. Sobrang ano na, wasak na wasak. Lo, grabe. Sobrang ano.
Yan, inamag na nga yan siya. Ayan, oh.
Lo. What's happening? Ano guys? Pagkain pa ba to?
Diyan ka.
Wala, dito natin lagay.
Nagkamog
Ayan guys.
Charis over.
Hello. Tingnan nyo guys. Kailangan ng linisan ang... Hello!
Correct.
Ayan guys. Sobrang, ang baho niya. Sobrang baho. Umaalingasaw sa buong bahay.
So, ano ito mga biscuit?
What's this?
Yung mga biscuit, oh, kawawa sila. Ipit na ipit sila. Ito pa, oh, sino to?
Marie.
Si Marie. Sino ba yung Marie na yan?
Ano to, Marie?
Marie, alisin mo yung Marie. Alisin mo yung mga tinapay, yung mga chocolate, mga
Ah, tinapay pala yun, babe. Oh, ba't may kagaya?
<laughs> Nakaabot na sa ibang bansa kagaya ko.
Kagaya ko, so.
Oo, lagay mo yan dyan. Gamitin mo ng kagaya ko.
Ay, hindi yan nagamit yan.
Uy, send mo sa akin yung ano, yung video mo, Diana.
Oh, ano pa, pending pa yung video, Tito.
Wait lang nga, mag-aano lang ako.
1 minute video lang.